Sa closing ah.
Tumatawag ka sa akin, hindi ko maintindihan.
Ang ikapitong estasyon, ang ikalawang pagkadapa ng Panginoong Hesus.
Asan ka lang siya'y madapang muli? Asan ka lang siya'y madapang muli? Oh, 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 minsan ako ay Natatakot, takot, takot. Nasaan ka nang siya'y madapang muli? Nasaan ka nang siya'y madapang muli? Nasaan ka nang siya'y madapang muli? Oh, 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 minsan ako ay natatakot, takot, takot. Nasaan ka nang siya'y madapang muli?
Ang ikalabing isang estasyon, ang Panginoong Hesus ay ipinako sa krus.
Nasaan ka nang siya'y pinako sa krus? Nasaan ka nang siya'y pinako sa krus? Oh, minsan ako ay natatakot, takot, takot. Nasaan ka nang siya'y pinako sa krus? Nasaan ka nang siya'y pinako sa krus? Nasaan ka nang siya'y pinako sa krus? Oh, minsan ako ay natatakot, takot, takot. Nasaan ka nang siya'y pinako sa krus?
Sinasamba ka namin, O Jesus, na mapagmahal at aming dinarakila ang banal mong pangalan.
Sapagkat sa isang banal na krus ay inalay mo ang iyong buhay at tinubos ang sala ng sanlibutan.
Ang ikalabing tatlong estasyon, ang pagpababa sa bangkay ng Panginoon mula sa krus.
Saan ka nang siya'y binaba sa krus? Nasaan ka nang siya'y binaba sa krus? Oh, minsan ako ay natatakot, takot, takot. Nasaan ka nang siya'y binaba sa krus? Nasaan ka nang siya'y binaba sa krus? Nasaan ka nang siya'y binaba sa krus? Oh, minsan ako ay natatakot, takot, takot. Nasaan ka nang siya'y binaba sa krus?
Sinasamba ka namin, O Jesus, na mapagmahal, at aming dinarakila ang iyong banal na pangalan.
Sapagkat sa isang banal na krus ay inialay mo ang iyong buhay at ganap mong tinubos ang sala ng sanlibutan. Ang pagninilay. Nakaratay sa kanlungan ni Maria ang bangkay ng mahal niyang anak. Luhaan ang mga mata at di man lamang makaimik. Damhin mo ang espiritual na nasa bisig mo rin ang bangkay ng Panginoon. At namamasdan mo ang mga magdurugong bakas ng mga pakong bakal at ang mga napakalalim na sugat sa kanyang katawan at dibdib. At kung sa, bag, kung sa kasabay nito ay naramdaman mo na parang nanlalaki ang iyong ulo at ikaw ay kinilabutan. Asahan mo na ang ginagawa mong pagninilay ay tunay naglalago sa iyong puso at kaisipan. At yan ang maliit na tanda ng tunay mong dinaramdam ang pagkamatay ng Panginoon para sa iyong katubusan.
Tayo'y manalangin, O Panginoong Jesus, nadarama namin ngayon ang laki at lawak ng iyong pagpapakasakit para sa kabutihan naming lahat.
Nadarama rin namin ang hapis na naramdaman ng mahal mong ina para sa aming kaligtasan. Ituro mo sa amin kung papaano namin pahalagahan ang iyong pagpapakasakit upang sa gayon ang grasyang maidudulot nito ay lubos naming pakinabangan. Ito ay hinihingi namin sa iyong pangalan.
Amen.
Amen. Ama namin sa langit, sambahin ang ngalan mo. Sumapit nawa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa tulad ng sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kami itulot sa mga pagsubok, kundi iadya mo kami sa masama. Amen.
Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ni Jesus, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Maawa ka sa amin, O Panginoon.
Maawa ka sa amin.
Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.